Hello po sa lahat po ng mga taga-sugid at taga-subaybay po, mga idol. Ito, meron po tayong ibinabahagi rito sa inyong harapan, mga idol, at napakalumang 1 centavo Pilipinas. Tingnan nyo, mga idol, may taong nakaupo sa anvil. Ayan po. Saka may Mayon Volcano po, nasa medyo malayo po ng konti sa kanya. Ayan o, sasilipin natin yung likuran, mga idol, oh. Wow. 1905 ba naman, mga idol, oh. Wala pa po yung unang digmaan. Kasi yung unang digmaan, mga idol, 1918 po yun. Saka itong isa, mga idol, silipin natin. Ayan oh. Wow, 1944. Yan po yung kasagsagan po ng pangalawang digmaan po ng Pilipinas. Kaya yung mga barya na yan, mga idol, makasaysayan na rin po yan yung pinaisilip po natin. So sana at nag-enjoy din po kayo nito. Thank you for watching.